Good morning guys. Update ko kayo ngayon dito sa mais ko guys. Oh. Ito na guys. Isang buwan na to guys. Na-update ko lang kayo dito sa mais ko. Oh. Ayan guys. Magandang umaga sa inyo. At please subscribe my YouTube channel. At like and share and pakipindot na lang din yung notification bell para updated kayo sa mga video ko, mga bago kong video. At <clears throat> maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay sa aking mga video. Thank you guys. Ayan guys. Ito ang mais ko ngayon. Ayan. Ayan guys. Oh. At kumusta kayo lahat? Ibang iba na rin yung ano niya. Oh. Medyo maayos guys. Ayan guys. Oh. Medyo malalaki na. Ayan guys. Ayan oh. Ayan guys. Update ko lang kayo guys sa mga mais ko. Ayan guys. Oh. Diba? Oh. Ayan. Okay guys. Thank you. Bye bye. See you next video. At <clears throat>